Ang taong 2022 ay maituturing na isang taon na puno ng dalamhati at kalungkutan sa mundo ng showbiz dahil sa pagkawala ng mga natatanging haligi ng sining o entertainment industry of the Philippines. Narito ang ilan sa mga personalidad at celebrities na pumanaw sa year 2022. Ang Queen of Philippine Movies na si Susan Roces ay pumanaw noong May 20, 2022. Pumanaw ang asawa ng namayapang aktor na si Fernando Poe Jr. sa edad na 80. Nagluksa at labis na ikinalulungkot ng buong showbiz industry ang pagpanaw ng beteranang actress. Ikinagulat ng publiko ang pagpanaw ng sikat at beteranang kontrabidang actress na si Cherie Gil noong August 5, 2022 sa edad na 59 years old. Pumanaw ang batikang aktres matapos ang pakikipaglaban niya sa rare form ng endometrial cancer. October 2021 nang mag-diagnose siya sa sakit na piniling itago ng aktres sa publiko. Huling nasilayan sa telebisyon at pag-arte si Cherie Gil bilang Zaina Gimba sa family GMA drama series na Legal Wives. Gloria Sevilla, kinilalang reyna ng pelikulang Bisaya, ay namatay habang natutulog sa Oakland, California noong Sabado, ika-16 ng Abril 2022, ayon sa kumpirmasyon ng kanyang pamilya. Siya ay 90 years old nang namatay. Celebrity stylist at makeup artist Fanny Serrano ay pumanaw noong Martes ng gabi, ika-10 ng Mayo 2022. Siya ay 74 years old. Kinumpirma ni Patpat Miranda, ang anak ni Serrano, na ang kanyang ama ay namatay ng tahimik sa kanyang pagtulog sa kanilang tahanan sa Quezon City. Pumanaw noong March 5, 2022 ang beteranang aktres na si Luz Fernandez sa edad na 86. Mahigit 6 na dekada ang itinagal ng karir niya sa local showbiz. Noong 1950s ay parte na siya ng mga radio dramas ng DZRH, kung saan una niyang ginampanan ang papel ni Lola Basyang. Nakilala rin siya sa papel niya bilang si Luca, Reyna ng Kadiliman, sa fantasy sitcom na Okay Ka, Fairy Ko. Pumanaw din ang OPM singer at champion ng Pilipinas Got Talent taong 2010 si Jovit Baldivino ngayong Biyernes, December 9, sa edad na 29. Ang kanyang ama ay nagkumpirma na si Jovit ay namatay sa ospital dahil sa komplikasyon ng stroke. Please do like, comment, share, and subscribe if you like this video. Maraming salamat!